Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Mga Awit, Kabanata 119, talata 50. Yan. Ang sabi po dito, "Sa gitna ng kahirapan, ang nadama ko ay aliw, pagkat buhay ang natamo sa pangako mo sa akin." Sabi sa NIV translation, "My comfort in my suffering is this: Your promise preserves my life." So mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Yan. So dito, binasa natin, mga kapatid, ito ay isang pagdedeklara ng isang tao na dumaraan sa matinding kahirapan sa buhay. No, sabi niya, nasa gitna ng kahirapan. No, alam mo naman, pag nasa gitna ka, pasan-pasan mo yung kabuuang bigat, di ba? Kunyari, itong cellphone ko, di ba? O, ilagay natin 10 kilo to, 10 kilo, no? Kapag ikaw yung nasa gitna, so ibig sabihin, yung buong bigat ng 10 kilos na to, pasan-pasan mo, no? I-compare mo kung nandito ka lang sa gilid, i-compare mo lang nandito ka lang sa puro sa gilid lang, sa mga corner, no? So, ibang-ibang weight lang yan, medyo magaan. Pero kapag nasa gitna ka mismo, so ibig sabihin yan, yung buong bigat ng cellphone na ito, pasan-pasan mo. Diba? So, minsan maraming mga kahirapan na dumarating sa buhay natin na talagang nabibigatan na tayo. Kaya nga siniksik natin yung tulong ng Diyos. Kaya nga sabi doon, sa gitna ng kahirapan, ang nadama ko ay aliw. Kasi tayo ay inaaliw ng Diyos. Katulad minsan, diba, kapag mayroon tayong mga kaibigan, inaaliw natin siya para makalimutan yung kanyang problema. At sa pamamagitan niya, at least medyo mapagaan natin yung kanyang mga pinapasan, yung kanyang mga nabibigatang damdamin, di ba? O at least kahit paano makakabigay tayo sa kanya ng mga advice na makakatulong na para ano to, medyo mabawas-bawasan yung bigat na kanyang nadarama, no? Pero siyempre yung maibibigay natin na payo na aliw sa taong ito is hindi natin masasabi na 100%, no, na mawawala yung kanyang kahirapan o yung bigat na kanyang pinapasan. At least kahit paano, medyo mabawas-bawasan o kaya medyo makalimutan niya, no? Pero makikita natin, nandun pa rin, <laughs> no? Yung kahirapan, nandun pa rin yung kanyang problema. Pero ang kagandahan lang doon is at least meron siyang Alam niya na merong mga taong concern, no? May mga taong alam niya na handang tumulong, dumamay at makiramay sa kanya, no? Pagkat buhay ang natamo <clears throat> sa pangako mo sa akin, no? Pero dito ang kakaiba kaiba lang, siyempre, ang Diyos, sabi doon, mas maganda sa English translation, "Your promise preserves my life," no? Yung pag sinabi mong preserve, mga kapatid, hindi nasasayang. <clears throat> Yung hindi mabulok, hindi masira yung buhay mo, no? Kasi minsan, kapag ang tao ay dumaranas ng matinding kahirapan sa buhay, dahil gusto niyang masolusyonan ito, gusto niyang guminhawa sa buhay, minsan ang tao ay nakakaisip, nakagagawa ng mga desisyon na hindi tama at mali, di ba? Na nagiging dahilan ng kanilang pagkasira, ng kanilang pagkawasak, ng kanilang buhay, di ba? Kaya nga sabi ng iba, kapag nahuhuli na nagnakaw, sasabihin nila kasi ano eh, wala akong makain kasi grabe yung kahirapan na pinagdaraanan ko ngayon, di ba? Kaya ko lang nagawa to dahil sa kahirapan. Pero siyempre, hindi natin pwedeng i-reason out yon. Kasi bakit? Eh, bakit yung ibang tao nagdaranas din naman ng grabeng kahirapan sa buhay, pero hindi nila naiisip na gumawa ng masama? So it is always pa rin dun sa karakter, no? Sa ugali pa rin ng tao. Kasi kung ganun ma-reason natin dahil lang sa kahirapan kaya nakagawa ng masama, eh paano yung mga tao na naghihirap din naman sa buhay pero nananatili <clears throat> na nagsusumikap at inaano nila na hindi makagawa ng masama, di ba? So, makikita natin dito na hindi yun magiging reason eh, di ba? Pero ang kagandahan dun is yung promise ng Diyos, ito yung nagpre-preserve sa atin na hindi tayo makagawa ng masama, hindi tayo mag-isip ng hindi maganda, kasi yung promise ng Diyos, ito yung nag-i-equip sa atin, no? Yung promesa ng Diyos, yun ang nagbibigay sa atin ng pag-asa. Yung mga promesa ng Diyos, ito yung nagbibigay sa atin ng lakas, no, ng loob na magpatuloy sa pang-araw-araw nating pamumuhay sa kabila na marami tayong pinapasan ng mga problema, suliranin, karamdaman man, o mga babayarin sa buhay, di ba? Ito yung nagpre-preserve sa atin na ano, na hindi tayo gumawa ng hindi tama, no? Na hindi tayo gumawa ng malaking pagkakasala sa Panginoon, na gumawa ng isang bagay na pagsisisihan natin bandang huli, na makakasira sa buhay po natin, di ba? Kasi ang isang problema, hindi yan masusolusyonan sa isa na namang problema. No? Alam natin na ang problema, ang kailangan diyan ay solusyon. At ang solusyon natin sa mga problema na dumarating sa buhay natin, walang iba, ang Diyos. Kasi ang kagandahan yon, kapag ikaw may Diyos, una sa lahat, alam mo at alam ko na alam ng Diyos yung problema ko. At alam natin at alam nating lahat na alam din ng Diyos yung solusyon sa problema natin. Kaya nga dapat hindi tayo namumroblema. Dapat ang gawin natin, lumapit, magtiwala sa Panginoon, hingin yung guidance, yung karunungan ng Panginoon dahil siya yung may alam ng problema natin. Kasi minsan, siya yung tunay na nakakaalam ng problema natin. Kasi akala natin ito yung totoong problema. Pero minsan, kunyari may mga tao minsan, akala niya yung ibang tao yung may problema. Kasi nakikita niya lang itong mga taong ito, mga pasaway, itong mga taong ito ay mga sasabihin mo, mga tamad, o kaya kung ano na lang nakikita natin masama sa kapwa natin. Minsan akala natin sila yung may problema. Pero without our knowing, tayo pala yung may problema. Di ba? Hindi lang natin nakikita na tayo pala yung problema dahil masyadong mataas yung tingin natin sa sarili natin, no? Dahil sa mga achievement, dahil minsan marami na mga recognition, minsan dahil matagal na tayo sa paglilingkod, marami na medyo ginagawa tayong example, di ba? Model sa paglilingkod nila sa Panginoon. Minsan kaya sa trabaho, di ba? Kaya minsan hindi na natin nakikita, na akala natin sila yung may problema, pero yung totoong problema pala hindi sila, kundi tayo. Di ba? So tayo, alam natin minsan may problema tayo, pero hindi natin alam yung talagang totoo, yung ano ba yung talagang totoong problema. Ang kagandahan kapag may Diyos tayo, alam niya talaga kung ano ba talaga yung problema, yung pinakaugat ng problema. At kapag humingi tayo ng guidance sa Panginoon, siya ang Diyos na mag-guide sa atin. At dahil alam niya rin yung solusyon sa problema natin, magtiwala tayo sa Kanya, hingi natin biyaya ng Diyos na i-guide tayo, na magawa natin yung tumpak na kasagutan sa mga problema na ating pinagdaraanan, di ba? So dito mga kapatid, para i-preserve tayo eh. I-preserve kasi ayaw ng Diyos na masira. Kaya nga kahit ang Proverbs nagsasabi, ang magandang pangalan ay higit pa sa anumang klase ng kayamanan, di ba? Kasi sa atin, yun lang yung pwede nating ipamana talaga, no, sa mga anak natin. Kasi yung kayamanan, maganda rin naman yan. Pero itong kayamanan, nauubos din yan eh, di ba? Minsan pa nga sumasama pa yung ugali ng tao kapag yung mayaman, di ba? <laughs> Di ba? Nandiyan pa nga yung ano minsan na yung danger diyan eh, di ba? Pero yung mabangong pangalan mga kapatid, yung magandang pangalan, kapag ito yung pinamana natin sa mga anak natin, talagang ano to eh, Higit pa to sa kayamanan. Kasi bakit? Kasi nandun yung pagtitiwala ng tao eh, di ba? Mabanggit lang yung pangalan mo, o sabihin, sino ba nagsabi? Ah, si ano? Ah, totoo yan kasi kilala ko yung tao niyan, di magsisinungaling, di ba? Pero kung hindi maganda yung image mo, hindi maganda yung pangalan mo, pag sinabi, sino nagsabi? Ah, si ano? Ah, duda ako diyan. <laughs> Duda ako diyan kung totoo sinasabi niya kasi sinungaling yan eh, di ba? So makikita mo, no? Kahit naman sa paghahanap ng trabaho, kung sa lugar niyo, di ba? Pag may mga yung pangalan niyo ay kilala, di ba? At maganda yung pangalan niyo naman na kasi inalagaan, di ba? So minamahal ng tao, di ba? The same time, pag nag-apply ka ng trabaho, pag nalaman sino ba yung tatay mo si ano, ay si tatay mo ganun, napakasipag ng tatay mo yan, maaasahan yan. So malaking points na yun eh, di ba? Pag nalaman ng boss mo, ay anak ka pala ni ano, ano yan, mabait yan, talagang masipag yan, ganito, ganito. No? Kaya kahit ikaw mismo, pwede kang i-recommenda eh. Diba? Kunyari ako, may lalapit sa akin, sabihin ay, bro, o kaya Ronald, meron ka bang ano, pwedeng ma-applyan ko ng trabaho? O siyempre, pag kilala kita, at alam ko naman masipag ka, o di ba? Pwede kitang i-recommenda sa boss, di ba? Sabihin ko, oh, boss, ganito, ganito, may kilala akong tao, ito, masipag to, magalang to, mabait to, ganito, ganito, di ba? Kung maganda, siyempre, ano na yun eh, automatic, sabihin na ng boss mo, ah, okay, okay pala yan. O di, no, sabi nga ng district manager ko, kasi bumisita kaniya na kahapon, sabi niya, may nirekomenda ako sa kanya na heavy duty. Sabi niya, ano, sabi ko, okay itong taon to, masipag to, hindi mo magiging headache ito. No, talagang kung ano iutos mo dito, talagang susundin niya, gagawin niya. Sabi ko nga, gusto nga sa ng mga management dito, sabi ko. Di ba? Ano sabi ng district manager? Oh, kailangan nating tulungan yan, no? Kasi ayaw natin mawala yung mga good people, sabi niya, no? We don't want to lose good people. <laughs> Yan. Eh, totoo naman talaga mga kapatid, no? Sino ba namang tao ang gustong mawalan ng mga mabubuting tao, di ba? <laughs> Di ba? Di ba? Kung kaibigan niya, siyempre sino ba naman taong gustong mawalan ng mabuting kaibigan? O kaya yung mga maayos na mga, kung ikaw ay may-ari ng isang kumpanya, sino ba naman boss ang hahayaan niya mawalan siya ng maayos, mga masisipag na trabahante? Eh, siyempre, talagang ano yan, parang kayamanan nila yan. No? Kasi yung mga tao maayos, masisipag, kayamanan yan, asset ng ano yan, ng company yan eh. 'Di ba? So, Talagang ano yan. Kaya nga minsan kapag nagre-resign ka eh, ini-increasean ka, ayaw nilang mawala ka. Kasi bakit? Kasi alam nilang ano yun eh, magiging kawalan sa kanila yun eh. Kasi mahihirapan silang maghanap ng isang taong tulad mo. <laughs> Oh, so makikita niyo yung kagandahan ng pangalan. Kaya nga pinipreserve tayo ng Diyos eh. Diba? Pinipreserve tayo ng Diyos na hindi madungisan yung mga pangalan natin. No? Sa gitna ng kahirapan, tayo kanyang inaaliw, kaya tayo kanyang tinutulungan. So yun lang mga kapatid, at awa ang Diyos ay patuloy tayong tulungan. Hingin natin yung kanyang biyaya, yung kanyang lakas, yung kanyang guidance upang ating mapagtagumpayan ano man yung mga pagsubok na pwede nating pagdaanan. God bless po sa ating lahat.